Ang rason mo lang ay interparliamentary courtesy. Nako, mga kababayan. Ito, patuloy muna natin si, sino ba to? Sila. Patuloy muna, kinig muna tayo. Oh, ang ikot-ikot tuloy.
Diba?
Eh, ito lang, ito tanong ko kayo magagaling dyan. Kayo umupo sa Kongreso, ano, alam niya, si Sen JB, si Sod, si Kong Jonat. Ito lang ang tanong ko. Kasi alam niyo tayo, sa pribado, nagpapagawa tayo, di ba? Malinaw naman sa pribado, pag private ang contract mo, nag-uusap yung project, pagpapatayo, di ba?
Oh, pag may change order kayo, bayad ka ng dagdag.
Di ba? At saka malinaw yung latag ng gastos. Meron.
Oh, sa additional order, nagbayad ng dagdag.
Nakalagay yan, ang cost talaga, plus 30% ang contractor. Alam natin, standard naman yun. Yung bang ganyan, kumbaga, ginawa yan sa PhilHealth, parang type nila yung parang case rate. Hindi ba pwede gawin ito?
Hindi, meron yan.
Hindi ba pwede gawin ito sa DP?
Meron yan, meron yan.
Kaya tinanggal nga nila yung ano eh. Dati, ang lahat ng estimate, lahat ng project cost had average agency estimates and average government estimates.
Oo. Oo.
Nawala yun eh.
Nawala ba?
Tinanggal nila yun.
Oo.
Hindi,
Oo, iniba nila yung nomenclature. Pero sa totoo yan, the agency has estimates already.
Oo. Ibig sabihin, ano, may problema yung
alam nila.
Oh, cost per kilometer.
estimate talaga. Oo, oo.
Cost per kilometer.
Alam nila yun, alam nila yun.
Di ba alam natin kung magkano talaga yun, di ba?
Meron yan, meron yan.
Pero kung laro.
Parang nawala na siya, no?
For the price.
Nawala na siya.
Plus 30% na open ang kasi standard naman yun, di ba?
Oo, kaya natutunan ko yan.
Oo, oo.
Nung panahon ni President Erap, kami nagre-review ng contracts.
Oo. Oo.
So usually, titignan mo talaga yung variance sa average government estimate ng project cost.
No, ito pa mga kababayan, ha?
Okay.
Yun talaga yun.
Doon, huli mo na doon, di ba?
Huli mo na.
Huli mo na doon.
Oh, punta tayo dito, punta tayo. Again, in-explain niya dyan ni, forward natin ng kaunti mga kababayan. Explain na dyan ni Crispin Boying Remulla na talaga yung proseso mismo, mga kababayan. O sinong may mga impluwensya, may hawak dyan sa mga taga DPWH, halimbawa, yung mga engineers. Di, ang mga Congress, bakit ang konti lang lumabas? Yun na nga, oh, tanong natin, bakit hindi pinurso ni Ping at ni Sotto yung sinabi ni Bryce na ang laman ng kanyang CPU, laman ng kanyang mga computer ay listahan ng proyekto, listahan ng mga proponents na mga congressman. Bakit hindi sila interesado doon? Mga kababayan, di ba? Again, hindi ito. Sige, lumabas yung mga pangalan ng mga senador. Sige, imbestigahan, no? O, submit niyo na sa DOJ. O bakit walang lumalabas? Kasi ngayon, mga kababayan, of course, nakikita natin ito na ito, laro ito ni Tamba na gustong kinokontrol ito ha. Ito, opinion natin to. Nakikita natin dito na kinokontrol ito ni Tamba. Kung sinong hawak niya dyan sa Senado, and most likely nakikita natin, duda natin si Ping Lacson at si Tito Sotto. Kinokontrol niya para masira yung Senado. Para eventually, kung lalabas kung sinong pangalan dyan mga kababayan, wala nang taong maniniwala. Bakit? Kasi nag-involved na lahat eh. O, kagaya ngayon. O, Loren Legarda, eh, pinag-usapan na natin dyan. Loren Legarda, lumabas na. Mark Villar, at si, yung tatlong Villar, dalawa, senador, yung isa, yung ina, past na senador, inimbitahan ng ICI. Ngayon, si Risa Hontiveros, nag-inumpisahan na. Di ba? Muntik nang si Erwin Tulfo, muntik na lumabas yung kanyang pangalan ng ACT-CIS kasi sa kanya yung party list na yan.
Ngayon, si Raffy Tulfo, pati yung anak niya. Of course, hindi pa lang lumabas yung pangalan ng Raffy Tulfo. Yet, yung anak niya, oh, may issue na. Diba? Tapos si Joel Villanueva, Chiz Escudero, Jinggoy Estrada. Oh, ano pang mangyayari ngayon? So most likely, sa mga susunod na mga araw, kung maglabas sila ng pangalan dyan ng mga congressman, lalong-lalo na, lumabas na ang pangalan ni Martin Romualdez, eh most likely, anong iisipin ng tao? Anong ipapalabas nila na statement? Lalong-lalo na ni Tamba, mga kababayan. E di yung statement na ginamit nila against kay VP Sara na kung saan, sasabihin nila na wala nang maniniwala dyan kasi kilala na yan na corrupt. Which is hindi naman. Yung kay Sara, ha, yung kay VP Sara, which is hindi naman napatunayan, hindi rin naman totoo. Alam naman nating lahat yan. Di ba? At alam natin na in-impeach lang nila kasi booking na sila. Eh dito sa Senado, yung mga pinangalanan dito, in fact, questionable nga yung mga statements. Yet gusto nilang sirain, gusto nilang sunugin itong Senado para kung sakaling lalabas yung mga pangalan nila, eh, yung mga tao hindi na maniniwala. Kagaya ngayon, o pinapalabas nga ngayon dito ni Ping na nagalit yung mga senador sa kanya kasi naglabasan yung pangalan. Yet hindi naman yan yung totoong rason, mga kababayan. O, yan yung sinasabi para yung iba, yan yung iisipin. Yet, kung talaga naghahanap kayo ng totoong mananagot dito na malaking isda, bakit walang congressman? Bakit walang congressman? Bakit hindi kayang imbitahan si Martin Romualdez? Ito, punta tayo dito. O, bakit nilaglag ni Crispin Boying Remulla si PBBM, mga kababayan? Naku, iita talaga pa naman itong ombudsman bukas or baka ngayong linggo, di ba? Pakinggan natin dito. Ha?
DC kasi ibig sabihin yun ay kailangan talaga ng
Naku.
Ng region.
probinsya at ng region.
Yes.
Wala akong buy and sell ng ano dyan, ng kontrata.
Ay, bakit? Matras ha?
Hindi pwede, hindi pwede yun.
Yun ang nangyari ngayon.
Hindi, kasi ngayon,
Oh, matras, matras. Ito, punta tayo dito. Oh.
Meron, Department of Public Works and Highways. Meron nga sila bureau.
Ayun, ano na yun, ha?
Hindi pinapansin niya. In-workout. Kasi dun sa planning pa lang,
Staff work ng presidente, nagre-review talaga dapat.
marami kami trabaho talaga.
Ito, mga kababayan. Ito para. Ayan. Ano lang natin.
sa DC, yung sinasabi ni Sen, ay ni Soch, pagdating sa Office of the President, mayroong grupo doon. Aside from the President, may grupo doon.
Oh. Na.
Ng PMS.
Oh.
Ganun. Dapat yung PMS ng staff work ng presidente, nagre-review talaga dapat.
No, PMS mo.
Marami kami trabaho talaga na technical.
Oh.
Yes.
Na trabaho talaga namin yan.
Technical work na.
Yes.
Technical work na.
Oo.
So baka pwede, ito nga.
Just kami na kinukusta.
Yes.
Ah, PMS?
Ayan, eh, nung panahon ni na FM the first, si Duma, yan ang mga nandiyan dyan, Alex Melchor, yan ang mga, oo,
Oo. Oo. Oh, kami tingin dyan.
Pero bureaucratic exercise.
Ganun ah.
at saka talagang tinitignan, every agency meron.
Kaya ganun po natin, no, hindi Presidente Ramos, sila Sec Boying nandun. Ang PMS very ano eh, very powerful kasi staff work ni presidente, hindi naman lahat kayang basahin ng presidente yan eh.
Yes.
Oo naman, oo naman.
Sila dapat gumagawa nun.
Yung details, yung kanyang binabanggit kanina na cost estimate lahat.
Oo.
Sila dapat na naghihimay nun. Para pagdating sa kanya, bawat to siguro, yung ibang PMS.
Oo.
May agad kung si DBM, hindi ni red flag dapat ang PMS siguro magsasabi, dapat tignan to, dapat tignan.
Sila na.
Hindi, kaya nga ito nga, tanong ko. Siguro, sabi, tawagan natin kay Secretary of Department
These are some of the, ano,
Stop muna natin dyan mga mama. Oh, intindihin muna natin ito. Ano itong sinasabi nila na PS? Ito ay Presidential Management Staff ng Presidente. Yun nga, presidential mga kababayan, di ba? O, nasa Malacanang ito. O, ito ha, una, o kahapon nga, pinag-usapan din natin na nililigaw nila yung taong bayan. Iniiwas nila itong issue na ito na baka sakali kung si Martin Romualdez magsasalita, at alam naman natin na eventually, kung magsasalita yan, meron pa yan isang ituturo para hindi siya yung magiging most guilty dito. So most likely, ituturo niyan ay si PBBM. Okay? So ito ngayon, iniiwas na nila. Ngayon pa lang, iniiwas na nila kay PBBM. O, kahapon, pinag-usapan natin, kasi last week pinag-usapan nila na ang may malaking impluwensya dito sa desisyon ng presidente na pumirma sa GAA. Kasi common sense magsasabi sa atin mga kababayan, may parte talaga ang presidente kasi siya yung pumipirma. Di ba? Ito na nga, iniiwas nila, sinasabi nila, na walang kasalanan ng presidente. Sabi kay Castro, walang alam ang presidente. Oh, talaga namang walang talagang alam <laughs> sa kahit ano yung presidente, mga kababayan. Iya't pumirma siya. Di ba? Yun na nga yung isa sa mga kasalanan niya. Pero ito, iniiwas nila, biniblame nila dito sa Department of Finance at Department of Budget and Management. So, BBM, secretaries. Pero of course, again, in-explain natin, alter ego naman yung mga secretaries. Kung ano desisyon nila, automatically yan yung desisyon ng Pangulo. Okay? Kung ano desisyon ng Pangulo, hindi mo makukonclude na yan yung desisyon ng Department of Finance at Department of Budget and Management ng mga secretaries. Okay? Kasi talaga, ang presidente ang nagdi-decide. Hindi naman kabaliktaran na ang presidente ay alter ego ng mga secretaries. Diba? So anong pinapalabas dito? Yun na nga, ang may kasalanan kung bakit hindi alam ng presidente na ganyan kalaki ang issue sa budget ay dahil hindi tinignan ng Department of Finance at Department of Budget and Management. Pero dito mga kababayan, sinasabi ni Crispin Boying Remulla, naghahanap ulit sila ng bagong pwedeng i-blame dito. At ito na nga itong PMS, Presidential Management Staff. Oh. Lahat ng Pangulo meron naman dyan. Ito sinasabi nila na kung hindi napansin or nakita ng secretaries ng Department of Finance at DBM yung issue sa budget, eh dapat nandyan yung PMS. Yan yung sinasabi ni Crispin Boying Remulla dito kasi naging PMS pala siya. Presidential Management Staff ng Malacanang.
Oh, so anong ibig sabihin dito, mga kababayan? Yun na, balikan natin yung tanong. Nilaglag dito ni Ombudsman Crispin Remulla si PBBM, mga kababayan. I-comment nyo dyan. Oh, most likely, laglag dito. Bakit? Oo. Eh, alam naman pala ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan, na merong PMS na dapat nag-check dyan bago pirmahan ni PBBM. So ngayon, ano ang ginagawa ng PMS ni PBBM? Or yung Presidential Management Staff? Natutulog lang ba sa kangkungan? O so ngayon, huwag niyong sabihin sa atin dito na natutulog nga lang ba sila? Ha? Kung sinasabi nating natutulog sila, eh bakit pinaswisilduhan pa ni PBBM until now? Di ba? Kasalanan pa rin ng presidente, mga kababayan. Wala siyang lusot dyan. Eh kung ngayon, kung sabihin niya, eh di nagtatrabaho naman. Tinitignan naman nila yung budget talaga. Kaya nga, natagalan yung pirmahan dyan sa 2025 budget kasi ini-evaluate pa. Eh di ibig sabihin, alam ng presidente. Oo. Alam niya, tapos pumirma siya, eh anong ibig sabihin? Eh di halatang halata na involved siya. Di ba? So kahit anong lihis nila dito, mga kababayan, kahit anong gawin nilang pagtakip dito kay Tamba man or kay PBBM, kahit i-blame man nila yan sa Department of Finance at Department of Budget and Management, hindi tanga yung taong bayan. Ah? Alam ng taong bayan na pumirma ang presidente. Oh. Ito ha, analogy bago natin tapusin. Oh, sinasabi nila, utos ni Presidente Rodrigo Duterte yung mga, or inutos ni Presidente Rodrigo Duterte yung mga pulis na pumatay ng mga sibilyan. Okay? Kasi nga, yan yung polisiya daw niya. Kahit na ang wala namang katibayan, wala namang ano, kasi daw pumirma siya doon sa Tokhang, sa implementasyon ng Tokhang. Ngayon, bakit yung principle na yan, bakit hindi applicable dito sa administration ni PBBM? Di ba? Bakit applicable lang yan doon kay PRRD? Bakit hindi applicable kay PBBM? Pumirma din naman si PBBM, di ba? Oh, pumirma naman siya sa budget. Pumirma naman siya sa 2025 GAA, 2023, 2024 at 2025. Na kung saan ang daming nangyaring kababalaghan. Yet, ngayon, sasabihin ninyo hindi alam ni Presidente?
Yes, sasabihin ninyo, si Zaldy Co lang ang may alam sa mga ganyan. Naku, huwag niyo kaming lokohin, mga ano niya, mga ano tawag natin dyan sa mga taon to. Ha? O, mga magagaling na politiko na lang para hindi tayo maano, mga kababayan. Okay? So again, i-comment ninyo kung ano masasabi niyo dito. Kung ito, balikan natin yung katanungan natin kanina. Nilaglag nga ba ni Ombudsman Crispin Boying Remulla dito si PBBM at si Ping Lacson? Honestly, sagot ko, yes. Ay, sorry, mali tuloy. Bakit? Oo, eto. Itong may impormasyon na sinabi dito ni Crispin Boying Remulla, hindi ito naipalabas ni Ping. Kung naipalabas man, probably, konti lang, hindi nag-focus doon. Kasi alam natin na kung saan yan patungo. At since hindi nila inusisa ito ni Ping Lacson, lumalabas ngayon na meron siyang pinoprotektahan at pinagtatakpan ngayon. Yet pinapalabas lang niya na nagre-resign siya kasi hindi nagustuhan ng kanyang mga kasama or ng ibang senador yung takbo ng investigasyon. Hindi nagustuhan, at totoo niyan, hindi nagustuhan ang takbo ng investigasyon kasi hindi nagmatch dito sa expose ni VP Sara, expose ni Mayor Magalong at expose ni Toby Tiangco sa nangyayari dyan sa budget at sa mga pangalang lumalabas. O yan yung katotohanan. So huwag kayong maniwala dyan sa pinapalabas nila na naging bayani pa si Ping, mga kababayan, ha? At eto, paano nilaglag ni Crispin Boying Remulla si PBBM? O sa pamamagitan ng kanyang PMS, yung Presidential Management Staff. Either way, mga kababayan, kung hindi yan nagtatrabaho, o bakit pinapasweldohan pa ni PBBM na hindi naman nagtatrabaho o ginagawa yung kanilang trabaho? Kung totoong nagtatrabaho yan o ginagawa yung kanilang trabaho, so most likely, na-inspection nila yung 2025 budget na kung saan pinirmahan ni PBBM. And most likely, alam niya yan kung anong mga pinasok dyan. Diba? Since pinasok niya yan, pinirmahan niya, adi, involved siya dyan. Diba? Natatandaan ninyo, proud na proud pa nga si PBBM kasi binasa daw niya lahat. Nung sinabi ni PRRD na, oh, may blanco sa BICAM. Oh, sabi pa ni PBBM, oh, binasa ko lahat. Like, ilang pages ba yun? 7,000? Proud na proud pa siya. Wala daw siyang makitang blanco. Di ibig sabihin, alam niya kung anong nangyayari. Wala siyang lusot dito, mga kababayan. Ito, Crispin Boying Remulla nang naglaglag sa kanya. Ay, comment nyo dyan kung masasabi nyo dito. So dito na lang muna tayo. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Again, huwag kalimutan comment and paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din pa ang ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.